Puti na suso. Nung panahon kasi nung ah, kabataan ko, siguro ah, elementary days ko, no, ah, itong lugar na to, ito yung naging playground ko, dito kami naglalaba, dito kami umiigib, ah, yung mga gawain, dito kami, dito kami natuto. Tapos isa sa pinaka ah, maganda gawin dito, no, sa sapa na to, yung tinatawag na suso or laka, kasi madami. Lapit ka, boy. Ito ah. Nandito pa lang tayo sa, sa, sa gilid, no, pero dami na agad natin makikita ang suso. Ito, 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 ito. Ano? Ang kagandahan ng suso dito, no, makinis. Yun ah. Oh. Ganda. Ha. Wow! Madami. Grabe. Ang ganda ng lugar. Sobrang, pag ganito kasi na marami kang makukuhang suso, ibig sabihin yan, healthy. May suso, ay ito, ito yung tinatawag na misipis. Ito naman yung tinatawag na suso. Yun ah. Tignan mo ah. Dito ah. Ito, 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 ito. Ayan oh. Oh, wow. Nakikita mo na agad sila sa labas pa lang. Oh. Suso. Suso. Uh, isa sa masarap na luto dito, no. Uh, ginataan, may kahalong pako, o kahit anong klaseng gulay, basta may gata, masarap yan. Dito pa, tara dito. Ayan, no. Dito na agad, makikita mo na agad yung, yung suso, oh. Ito. Ito, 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 ito. Ito yung suso, yun, oh. Wow! Alam mo, uy! Grabe, ang laki na to. Ito din, oh. Ang lalaki ng suso. Dito pa. Yung sapa. Ang dami. Ito, oh. Ayan, grabe, ang dami.
Umuwi ka sa sako.
Ang dami, oh. Uy, ang laki. Iyay. Gra- Ayan, ang dami, oh. Nagkalat lang sa, sa isang gilid-gilid. Grabe ba? May, ito pa, ah. Ayan.
Ayan o. Ay, promise, ang dami. Grabe. Wow. <laughs> Ay, ka-cameraman. Mali pa ipakadi sa itadong akon.
Kanang huwa suso.
Ayun o. Grabe. Alam mo yung ma-amaze ka na lang kasi sa ibang lugar, no, wala akong makikita ganito. Pero dito sa lugar na to, alam mo yung nagkalat lang sila. Ayun oh, yung todo, dampot ka na lang. Ang dami. Wow. Oh. Ito rin yung bato nung nakaraang pagpunta ko dito ah. Tapos, ah, isang part lang yun. Ayun, ay grabe, ang laki nito. Ay, ang laki oh. Ang galing. Dito, dito, dito. Eh, kulang dito, suso. Mas marami dun sa may dulo. Nung time na nandito pa kami nakatira, no, meron dito butas na pinupuntahan namin dati. Hindi ko alam kung meron pa dun, kung nandyan pa ba. Kulang dito ng suso. Hindi tulad dun sa kabila, madami. Oo. Tara. Ang gagawin natin ngayon, no. Ayun. Yun yung hinahanap ko. Yung suso na kulay puti. Ang galing. Ang gagawin na, no, kasi kailangan muna natin to pitpitin or putulan ng puwet kasi hindi natin to makakain pag may buntot. Ganun, no. Ganyan. Pinipitpit yan. Pinuputulan ng puwet yan. Tapos minsan, ibinababad natin sa asin. Nililinis ng nililinis para matanggal yung ah, slimy niya. Ganyan na siya, oh. Pero ito talaga, yung kulay puti na suso. Kakaiba. Sige.